Buy one take one na rice cooker, pwedeng paglutuan ng gulay. See, super yummy ang gabi nga gulay. Sarap, yummy. Tingnan ninyo. O, di ba? Saan kayo dyan? Buy one take one na rice cooker. Click yellow basket para maka-order kayo. Thank you for watching, everyone. Share pa more, like pa more. Another day, another vlog. So, maayong buntag sa inyo. So, mangaon ta, guys. So, bago ko mag-duty, mamahaw sa ko. Okay? Wa pa ko ka sunday sa akong buhok. Fresh na fresh. Oh, pag uli niya, dili na fresh. So, ang atong sudan is paksiw nga isda nga dagkog ulo. Kung sa mga dagkog ulo dira, shout out. Char. Ulo sa isda. Alan ulo na ako, no? Lisod ko. So, mangaon sa ta. Wala pa ko kapagwapa. Good morning, sir. Pamahaw. Mahilig ko sa paksiw. Mamahaw. Nani agi. Paksiw nga isda. Mahal ang isda karon. Kana siya kay ano, 60. Ulo sa isda, 60. So wala may uban dito, lain pod og di ko mopalit, wa ko sud-anon. Makapagana sa kaon. Paksiw. Kaon. Thank you for watching, everyone. Miracle Barley 100% puro natural. So, nice kay siya inumon tungod kay makapa-boost siya sa ato ang immune system. So, syempre, daghan kaayo tag nakaon. Syempre, ato gyud siyang alalayan og as Miracle Barley nga juice tungod kay bawal ta mag-inom og nga another nga inumin. So, syempre, mas masarap to kasi hindi siya lasang damo. Sa nagsasabi dyan na malasang damo ito, hindi. Masarap siya. Lasa siyang cucumber at saka konti lang ang kanyang sugar and then sobrang masarap. I-click ninyo ang yellow basket at mag-order. Sales lady na Waterproof and long lasting. And then super maganda gamitin and super natural lang. So, i-click ninyo ang yellow basket tungod kay nice kay siya gamiton o affordable sa bulsa. Pwede mo maka-click in yellow basket, makapili mo kung sa inyong gusto sa atong yellow basket sa atoang Sales Lady Lasting Waterproof All Control Matte Flawless Face Powder. So, naa pod ta siya ano, waterproof long lasting mascara nga Sales Lady. So, very nice kay siya gamiton, guys. Naa pod siya powder, naa pod siya pangbutang di sa kilay, naa pod siya basta makapili mo. I-click lang ninyo ang yellow basket para mabal-an ninyo unsa kanindot ang Sales Lady para long lasting mo, tapos pwede mo maggamit buntag hantod na hapon is naa gyapon ang product sa inyong face. So unsa man gyud, guys, i-click ang yellow basket para maka-order na. Babu! Thank you so pretty.